Bago ko po umpisahan yung video na to mga koys, ay gusto ko po muna batiin kayo ng mapagpalang araw po sa inyong lahat. At naway nasa mabuti po kayong kalagayan. So ito na nga po yung panibago pong update sa paghanap po kay Jhorus Flores. At ito na nga mga koys, yung mga nagsasabi din na huwag mag-focus sa tubig at maghanap din sa lupa. So ito ginawa din po ng mga residente doon na maghanap sa kabilang area po ng lugar kung saan po nalunod si Jhorus Flores. At i-grab ko na din po itong opportunity na to para magpasalamat po sa lahat ng tumutulong sa pamilya ni Jhorus Flores na mahanap pa rin po itong bata. At siyempre manalangin na lang din po tayo na sana po makita pa yung katawan or mga labi ni Jhorus Flores.
Dagong. Sino ni mo? Tungkad na pa.
Ngayon, umikot na. Pero tingnan mo yung kamay ko, naka-steady lang. Oh. Yan ang isa kong patunay. Ang lahat ng nakukuhang kalikasan, pag hindi binigyan ng authorization ang mga blazer, nasa dilim pa rin. Pag nagkaroon ng enkwentro, bakbakan, kapag ang kaharap mo nasa liwanag yun, eh matutumba yung nasa dilim. Ayan, nakita mo naman ha, oh. Pinatunayan natin na tayo ay binigyan ng authority ng liwanag ng lahat ng nasa kalikasan, mga mutya, mutya na galing sa lupa, sa dagat, sa tubig, sa hangin, mga pinagkaloob. Kasi ang lahat ng mga angel na itinapon sa lupa, nagkaroon ng sumpa. O ayan, umikot na siya. Oh. Kaya yung lahat ng galing Mindanao, mga tropa kong mga membro, nag-order sila doon. Sabi ko, sige, ditikin natin. Ayan, nakita naman ninyo, di ba? Oh. Kaya ang third eye, tatlong klase. Kataas-taasan, infinito, at engkanto. Kapag ang third eye, ang engkanto lang, pag sinabi mong, tingnan mo nga ang sa likod ko, pag hindi nakita mga angel, ibig sabihin, sa engkanto de Diyos lang yan. Tapos na next, di ba? Yung 90 seconds.
Sige, tapusin mo lang yan. Katulad yung nakita natin nag-viral nung time na yun, eh, sabi ko, kanila yun eh. Hintayin muna natin matapos sila bago tayo ngayon na gagawa. Kasi humihingi ng katarungan kasi ang
So dito nga mga koys ay pagkatapos po ng orasyon ng kasama nilang albularyo or ano man na tawag sa kanya ay nagsimula na po silang maghukay.
Video ka. Huwag harang-harang ka pa.
Oo.
Sige, kaya may documentary ka mo.
Malalim na.
Hmm?
Malalim na.
Dalom ka man. Dalom din mata ko no, nag-ano ko ako, dalom na ta.
Dito sa hapon nagabaho oy.
Dalom mo na ito.
Pero no mag-agi pa di karon no. Mag-agi yung sambilog nga kaibahan nga kabaho-baho lawas dumalagan.